Ano, yung mga mahahaba mong ano, buhok.
Yan, tumatayo yan kasi yan yung mga ano.
Hindi kita pag yung sa madilim. Kailangan dito parang
Nyemes!
Oh, meron siya, di ba?
<laughs> Bisit ka talaga!
<laughs> Ah, di ba meron?
Ah! Buti hindi ako nabitawan yung cellphone.
Ginaganon ko eh. Wala na.
Ang layo ko ah!
Meron yan siya, ma'am.
Tina...
Hindi, hindi naman sumago yung kamay naming dalawa eh.
Oo, oh, huwag kang lalapit sa akin.
<laughs>
Ang nara, ang pakikiramdaman ko sana yung buhok ko. Yung kamay mo pala yun.
Hindi naman malapit kamay ko eh. Ang layo naman ng kamay ko sa'yo eh.
Gaslaw ko talaga.
Aray ko! Pero alam mo kanina, <laughs>
<laughs> Ang daming nasampulan.
puro,
<laughs>
pero nung kanina, di ba kanina, nung nakaupo ako dyan, ano ba yun? Hindi siya naka-negative kanina eh. Ramdam ko yung dito ko masakit.
Oh.
Oo. Feel ko na yung sakit na <laughs> nararamdaman ko nung ano.
Kaya kailangan pala malayo. Lalo na kung magkadikit yan.
At saka nakapaa ako eh. Yung buhok niya oh.
Sakit nun.
Kaya nga eh, mas masakit pa dun sa ano.
Kanina.
Oo.
Kasi na, an- alam mo yung cellphone.
Ah, oo. Hawak mo kasi cellphone eh.
Hawak, hawak yung cellphone.
Huwag ka nga lumayo. Lumayo-layo ka.
<laughs>
Nahirap na.
<laughs> Ang layo kasi ng kamay ko eh. Taas-taas pa kasi yung kamay niya.
Gusto kong maramdaman yung hair ko. Na tumataas. Oh, ang gusto ko, gaganon ko sample kung may makukuha ako.
Yung mga hindi tumatayo, ma'am, yan yung ano. Yung mga hindi tumatayo, ma'am, yan yung mga good hair.
Yung uban mo pala, Ate Malu, good hair yun. <laughs> Hindi siya tumatayo eh.
Gusto ko sanang, ayan oh, gaganunin ako. Bigla ba naman sa ano mo? Ah, nakatayo oh. So, hindi to good yung mga nakatayo.
Hmm.
Bunutin ko na.
Hmm.
Ay, meron talagang good eh. Good and bad talaga. Kahit buhok. O ano na naman yung labi ko? sixteen. At saka nakita ko ang epekto talaga nung gumagamit si Willie.
Anong ano niya, anong effect?
Sabi niya, mismo. Tsaka hindi bibili yun kung hindi niya nakita yung mga good effect.
Result na.
Thank you, Willie. Thank you. Maganda to kina lola niya, ay kina mama. No? Meron akong ano, meron din ako kaibigan na kapwestuhan ko sa Bulaklak. Gusto rin niyang bumili ng ganito. Para sa ano daw niya, health niya.
Bakit nakita niya yan?
May nag-introduce or may nagpakilala sa kanya na, oo, yung bakla, bakla, <laughs> sorry sa salitang bakla.
May mga gumaling din, ma'am, na nakita niya. Kaya ano.
May nag-ano sa kanya na bakla. So naniwala siya kasi may nakita ng ganyan. Gusto niya gumaling siya kasi high blood din kasi siya eh. Diabetes, tapos diabetic, tapos high blood pa. Kaya sabi niya, Malo, pag nakabili na si mister mo, pwedeng makigamit ako.
<laughs>
Oo naman, oo. <laughs> Sabi ko sa kanya.
Basta magbayad ka. <laughs> Yung kuryente lang, sabihin mo. Uwi ka na lang sa Ilocos para may kasama si Kelly.
O pag di si, pag di makaano si sir, ano ba, nasa pwesto siya, pwede siyang tumakas doon punta sa amin. Kasi doon sa loob, ano doon, may mga machine pa doon na ano eh, na mas kompleto dyan.
Wala, ang wala kasi diyan ma'am, optical. Yun din yung inaano niya doon. Yung pang ano sa mata.
Mm. Mata.
Malabo na ba yung mata ni sir?
Hindi ko alam, mas malakas pa yata mata nun eh.
Kasi meron doon optical. Bubuan yun ng katarak.
Talaga?
Mm. Yung doon.
Inaaya niya ako nung nakaraan. Sabi niya, parang wala akong bilib-bilib nung nakita ko yung
<chuckles> Eh sabi niya, eh narinig ko na mayroon siyang ano anak na ano. Sabi ko, uy yun, bagay kay ano, baby girl.
Ito lagi itong pinupulikat kaya lagi kami nagpapainit ng tubig. Nilalagyan namin asin, tapos binababad namin.
Hindi siya, mm. Diyan oh, dito. Pero ma'am, ano lang sa kanya, number two. Tapos, ah, kahit ten minutes, okay na yun. Kasi one hour naman yun eh.
Mm.
Katumbas yun.
Ay, katumbas ng one hour, yung ten minutes.
Oo. Yung ten minutes, yung two, twenty, yung two hours yun.
Ay gano'n.
Nangangati yung ganito ko.
Mm, kasi nagbu nag-ano yan ma'am, nagbo-burn din kasi yan.
Ako sumasakit din.
Lalo na kapag ano ka, pag ah, may mga hindi ka pinagpapawisan, hindi, hindi nagpapaaraw sa umaga.
Mm.
Yun.
Sana nga ito yung ano ng Panginoon. Gumaling ang lahat. <laughs>
Malay mo. Ano yung basang sinasandalan ko? Damit pala ni mama mo. Tani nani na, nani nani na.
Nakikita ko, oh. Lilipad.
Ah.
Ah, yung buhok mo na.
Mm.
<chuckles> Nakakapal din yan ng buhok eh.
Makapal na yung hair ko eh.
Oo. Si sir lang yung may kanya. Yan na lang si Bibi pag nag-ano, huwag mo laging i-cellphone, paupuin mo siya dyan.
Well,
Hmm.
Lalo na yung negative, tulog yan. <chuckles> Oo. Lakas makaano ng tulog yan eh. Antok.
alas dos na pala.
Huh? Di.
Basta pag may ano ma'am, pwede niyo akong i-add sa Messenger. Pag na, na may nakalimutan po kayo, pwede po, pwede.
Oh, sige, sige. I-ano mo nga ako, mahal.